Buhay na naman ngayon ang mga usapin sa M T R C B. Pero ano nga ba ang M T R C B? Ang Movie and Television Review and Classification Board ay isang ahensya ng gobyerno na itinatag upang i-regulate ang mga ipinapalabas sa telebisyon, pelikula at mga videos. Ang nasabing ahensya ay in charge sa pag-classify ng mga napapanood natin, kung ito ba ay angkop sa mga bata o for adults only. Ang M T R C B ay binubuo ng chairman, vice chairman at trentang board members. Lahat ng posisyon ay by appointment. Sa ngayon, si Maria Rachel Arenas ang tumatayong chairperson nito. Sa pinaka-latest na video blog ni Mocha Uson, muling nabaling ang atensyon ng mga tao sa M T R C B. Sinabi kasi ni Uson na mas nanaisin nitong mag-resign na lamang kung hindi rin naman niya mahihikayat ang kanyang mga kasamahan na mag-implement ng pagbabago sa nasabing ahensya. Binatikos nito ang mga palabas sa T V na kung tutuusin di umano ay pwede nang ikonsiderang soft porn. Isa lang si Mocha sa mga naging kontrobersyal na personalidad sa M T R C B. Magkaroon ka ba naman ng chairman tulad ni Armida Siguion-Reyna, Manuel Morato, Emmanuel Borlaza, at bago naging senador si Grace Poe ay una siyang na-appoint bilang M T R C B chair. Bago magtapos ang two thousand sixteen ay hindi rin pinalampas ng M T R C B ang pelikulang Oro kung saan nagkaroon ng issue ang aktual na pagpatay ng isang hayop sa isa sa mga scene nito. Noong nakaraang taon rin nang ipinatawag ang mga executive ng isang sikat na teleserye dahil sa maselan nitong eksena sa loob ng sasakyan. Makailang beses na rin napatawag ng kanilang himpilan ang T V host na si Willie Revillame dahil sa mga double meaning jokes nito sa kanyang programa. Nasuspindi pa nga ang kanyang dating noontime show dahil dito. Maliban kay Willie, isa rin si Senador Tito Sotto na ipinatawag ng M T R C B dahil sa mga binitiwan nitong salita sa kanilang noontime show. Nagkaroon naman ng alingasngas nang ipalabas sa Pilipinas ang pelikulang Schindler's List dahil sa pag-cut nito sa pumping scene ng mga bida. Ganun rin ang ginawa nila sa lokal na pelikulang Live Show. Sa palagay nyo, kailangan na bang magkaroon ng kamay na bakal ang M T R C B? Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.